Welcome to News five Everywhere.
Kinumpirma ni House Speaker Feliciano Belmonte na dalawa sa mga kasama niya sa Kamara ang sumailalim sa stem, stem cell treatment bago pumanaw. Kasabay nito, nanawagan ng Philippine Medical Association sa Department of Health na maglabas ng guidelines tungkol sa nasabing paraan ng paggagamot. Ikwento mo, Fritzie Cabial.
Nakapagpapagaling ng sakit at nakapagpapaganda ng kalusugan. Ilan lang yan sa pangakong dulot ng stem cell treatment. Pero duda pa rin ang Philippine Medical Association kung ligtas ba o hindi ang ilang procedure na ginagamit sa ibang bansa. Yan ay matapos nilang mapag-alaman na tatlong politiko ang namatay matapos sumailalim sa stem cell treatment sa Germany.
Kasalukuyan nating uh, ginagawa ng investigasyon ito para matiyak natin kung talaga bang ang sanhi ng kamatayan nito ay uh, galing sa stem cell treatment.
Kinumpirma ni House Speaker Sonny Belmonte na dalawa sa mga kongresista ang sumailalim nga sa stem cell treatment. Sila'y sina Bohol Representative Erico Aumentado at si Camiguin Representative Pedro Romualdo.
I also know from what they tell me and from my own personal observation that they fe- both felt better.
May mga sakit na rin ang mga nasabing kongresista bago sila nagpa-stem cell treatment. Matapos daw sumailalim dito, napansin ni Belmonte na parehong masisigla at maganda ang lagay ng kalusugan ng dalawa. Pero nitong Disyembre, pumanaw si Aumentado. Namatay din si Romualdo noong Abril. Tingin ni Belmonte, hindi pa masasabing stem cell treatment ang dahilan ng kanilang pagkamatay.
Uh, ang problem, I think, is that uh, they felt so good that they started to campaign uh, strenuously in their own district. I think it is premature to say that uh, there are uh, legislators or politicals who died from stem cell, no?
Ayon sa anak ni Representative Aumentado, pneumonia ang ikinamatay ng kanyang ama.
Uh, alam namin na nakadeferensya na talaga yung lungs niya before siya napa-stem cell. Wala naman kaming complaint sa kanila. So nakita namin ano uh, yung death ng father ko dahil lang talaga sa pneumonia, hindi dahil sa stem cell.
Pero hinala ng P M A, pwedeng nagdulot ng komplikasyon ng stem cell treatment, lalo na kung non-autologous o galing sa ibang hayop, halaman o tao ang ginamit na stem cell. Nanawagan din ng P M A sa D O H na maglabas na ng guidelines hinggil sa stem cell treatment, lalo't marami na raw ang naglipana sa Pilipinas na iligal na nag-aalok nito. Fritzie Cabial, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.